Kumusta po ang lahat mga kasisid? Bali, special episode po tayo. Update ko lang po kayo dahil kumuha po ako ng motor na pang-service natin, TMX Supremo. Tapos, yung ginawa ko, pinalagyan ko ng carrier or extension para magamit natin. At the same time, pag wala tayong pana, ang gagawin ko ay mamamasada po ako. Kasi yun po ang dati ko pong ginagawa. So bali, yung motor andun na po sa talyer. Yan, inano na, nilalagyan na ng carrier. Mamaya, pupunta ko doon tapos papakita ko po sa inyo kung ano na po yung nagawa. Alright? So ayan na nga mga kasisid, andito na po ako sa talyer. Tapos ito, nalagyan na po ng crash guard. Crash guard po yun. Tapos dito naman, ayan, may extension na siya na lagayan ng shock absorber. Ayan, naglagay na ng extension si Nonong. Tapos dito naman, ayan yung swing arm. Nadugtungan na rin yung swing arm. Yung gumagawa pala si Nonong na Cebuano. Ayan, shoutout po kay Nonong na Cebuano. Siya yung gumagawa ng mga carrier dito sa Biri. Tapos dito naman, ayan, lagayan ng sa may tapaludo. Ayan. So ito yung kabuuan pa lang na nagagawa. Ayan mga kasisid, nung hapon binalikan ko na at may skeleton na na carrier yung motorsiklo natin.
Pinatay na.
Ito. Bali yung kulang na lang dito ay maglalagay na lang ng sahig. Tapos yun, goods na po yun. Ayan. Ayan o.
Okay na yan, napagsalugi.
Ayos na, ayos na. Good to go na yan. After that, magagamit na natin to. Service. Ayos. Ayan mga kasisid, kumusta po ang lahat? Bali, ayun. After ko makuha yung motor natin sa talyer, pagkatapos na gawa ng carrier, so inuwi ko dito sa bahay. Tapos, hindi ko na blinag yung pagtanggal ko ng mga carrier kasi pininturahan ko siya. Niliha ko muna, tapos pininturahan, tapos binilad. Tapos ngayon, eto na. Sa harapan natin, ipapakita ko sa inyo yung itsura na niya. Alright, let's go! Ayan na siya mga kasisid, oh. Eto. Ayan. Tapos ito na yung carrier niya. Ayan na. Bali dito, nag-extension sa swing arm. Ayan. Bali 13 cm yung dugtong. Tapos yung dati nating shock na nakalagay dito, ayan, nandito na. Kasi naglagay ng extension bar. Tapos nag-extension run rin ng kadena. Ayan. Mahabang kadena. Tapos yung stand natin, nilagyan din ng extension. So ito na yon.
Tmx Supremo. Ayan o, Honda. Siyempre, GoPro. Ayan. Haba, ang haba niya mga kasisid. Ayan. So bali, ano, kinuha ko yan para meron tayong service. Hindi na tayo maglalakad kapag namamana tayo dun sa town proper or hindi na tayo nakikisakay. May sarili na tayong service. Tapos at the same time, kapag may mga, alam niyo na, kapag maalon, hindi tayo makapamana, ayan, extra income yan. Pamamasada, habal-habal. Habal-habal kasi yung way of transportation namin dito. Alright mga kasisid. So ayan, huwag niyong i-skip yung ads dahil installment lang po yan. <laughs> 3 years to pay yan. <laughs> Kaya tulungan niyo po ko mga kasisid na ma-full payment natin yan after 3 years. Kaya huwag niyo pong i-skip yung ads. Mahalaga po sa akin yan para makatulong din po sa panghulog. Ayan, alright. So ayan, maraming maraming salamat ulit sa maikling video na pinanood po ninyo. Sana po nag-enjoy kayo. Hanggang sa susunod po na episode, mamamana ulit tayo. Alright?